Ang ganda naman ng outfit. Oh. Oh. Oh.
เลยล่ ะ ขอ ตังค์ หน่อย
เลิศเลย ล่ะคริสเอม มามา ริสจิก ลาว อ่าเปิดที่เปิด เลิศเลยล่ะ เออแล้วผมก็เหมือนมาเดียวแล้วพูดคำพูดมาเดียวอีกเลิศเลยล่ะ เลิศเลิศเลิศ โอ้ร้อนร้อนร้อนตอนเนี้ย
So inyong napanood mga kapolitika itong si Emma Tiglao dito sa day eight ng Miss Universe twenty twenty-five dahil siya ay isa sa mga maging host dito sa mga activities ng Miss Universe. So kitang-kita nyo na kahit dito sa pagsampa ni Emma sa Miss Universe ay siya ay isa sa mga paborito rin ng uh, mga vloggers na kunan ng mga pictures at ng mga videos dahil hindi naubusan si Emma Tiglao at talagang nakuha niya yung kiliti ng mga tao doon sa Thailand. Kung kaya sinusundan siya ng mga cameras at ng mga vloggers dito para makunan siya ng mga eksena na kung saan ay patok na patok dito sa social media. Kung kaya masasabi natin na very deserved ni uh, Emma Tiglao ang kanyang pagsampa dito sa Miss Universe dahil napaka-talented niya at yung kakayanan na hindi kayang gawin ng ibang beauty queen, yung Miss Universe twenty twenty-four ay si Emma Tiglao ang nag-substitute dahil we believe na very deserved ni Emma, most especially na magagamit siya dito sa mga hosting, sa mga ganap at mga activities ng mga kandidata. So, nagbigay rin po ng kanyang mensahe itong si Emma Tiglao dahil ngayong araw po, November nine, is meron pong super typhoon dito sa ating bansa. I may be miles away from the Philippines, but I keep myself updated about Typhoon Uwan. If you want to stay informed, check the comment section for the latest update on the situation. You can also share your videos here. Let's keep each other updated. Please stay safe everyone. So yun po ang mensahe ni Emma Tiglao dito sa ating mga kababayan na patuloy na maging alerto at updated, maging handa dito sa isang napakalakas na bagyo. So yun po ating yung nakita rin itong mga galawan at eksena ni Emma Tiglao dito sa Phuket na kung saan ay hindi naubusan ng energy at laging on the go dito sa mga responsibilities at duties niya sa Miss Grand International. So mga kapolitika, meron po palang magtatanong kung uh, sinasahuran daw itong si Emma.
ng Miss Grand dito sa kanyang mga event or sa kanyang mga activities sa Miss Universe. So I believe naman is meron sigurong portion na binabayaran rin itong si Emma kasi hindi naman pwedeng wala itong bayad kasi ginagamit yung kanyang talento, yung kanyang abilidad bilang isang host. So I presume na merong uh, bayad ito mula sa Miss Universe. So ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga paeksena ni Emma Tiglao at yung kanyang mga outfit na kung saan ay masabi rin natin na pasabog yung mga galawan ni Emma dito sa Miss Universe twenty twenty-five? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Wow. So paano halimbawa, hal siyempre ano ka?
Ayan na naman yung mga halimbawa na yan.
Siyempre 'di ba ano siya, magaling siya mag-host, ganyan-ganyan. O kung si C J na-invite siya ni Papa Nawat sa mga event ng M G I na dito sa Thailand na pasarela, siyempre ikaw ang ano mo naman, hosting, kunin ka daw ni Papa Nawat, maging dalawa na kayo ni ano ni host ni Guy.
Ay!
Ay! Pero papayag ka ba? O di ba?
Ay!
Full support. Oo. Oo. Grabe siya, no, para siyang tatay talaga, no. Mm. Oo, para silang nanay tatay talaga. Ay, ang laki naman pala, Emma. Grabe ka, Emma. Emma, Emma, love na love ka namin.
Emma ba?
Pa, pa-dinner ka naman bukas na. Charot. <laughs> Grabe, kaya pala mukhang mamahalin si Emma.
<laughs>
O ayan na, sabi nila wala daw premyo ang M G I. Ang laki.
Oo.
Grabe.
Siyempre,
<coughs>
Sa Cora, of course.
Sa Cora.
<laughs>
Oo. Sa Cora, hindi sa Kurakot.
Uh, and susunod sa Marriott.
<laughs> Ay, ma gusto ko yung huli.
Ah, uh, yeah.
Mario.
Yacht!
Yacht! Ay! Gusto ko yan kaya mo tuntua. Emma, ba't ganyan ka manghampas?
Ah, sige, bye, bye na, bye na.
Parang, parang may namimiss ka dun sa yacht. Charot.
Bye, bye na, bye na, bye na.
Oy, <laughs> Emma, ano na?
Single S.
Ano, what your what's your take on beauty queens utilizing their platform or the beauty pageants in airing their um their messages towards what is happening in the Philippines?
Baklang bakla si Emma. Wow.
Wow, thank you, Emma.
So, Emma, how was your transition?
Thank you, Emma.
I know, um,
Anong transition?
Transition daw.
di ba sa ano ka? Ay, taray.
Uy, ah.
Di ba sa ano ka?
Uy, lin- linawin mo yan.
Sa, oo.
Wala, ulitin mo yung transition na yan.
Yung transition, yung pag-a-adjust na lang pala, ayan. Kasi di ba from Miss Grand, and then ngayon nag-host ka ng Miss Universe. How does it feel? Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Sa T V, sa news, and sa pageants. Independent talaga. You just do your own.
Parang ikaw yung title holder. Dinaig mo pa siya. Charot.
Emma, may ano, shout
Quiet na ako
Thank
out ka daw
dyan.
you.
from Capiz.
Sige pa, G.
Ay!
<laughs> Shout out
Ayan, Gcash daw kay Emma.
Shout out from Capiz, Philippines, Meme Lanida.
from Capiz.
Parang si Emma ang title holder.
Of course.
Sana lahat ng title
<laughs>
Sinacharot nyo naman ako.
holder ganyan.
Oo.
Madami, pag madami kayong stars dyan, pengi ah.
Oy, totoo yan. Thank you, nak.
<laughs> Bye, Emma.
Good night.
Pero mabait si Victoria, ma.
Malulungkot kapag wala na kami dito.
Yeah.
Oy, true.
Ah, dito ba siya?
Malapit na matapos.
I'm not sure.
Not sure.
Pero nagkikita naman kami and naglubesa pag
Okay.
See you na.